Murang roof rails na galing sa Shopee at nabili ko to sa halagang one thousand four hundred. Kasi nung nagtanong ako sa mga shop na malapit dito, sinisingil nila ako ng five thousand kasama na yung kabit. Kaya nagtry ako na bumili na lang sa Shopee kasi sobrang mura. At ito naman at maganda resulta. So tara, uh, tuturuan ko kayo kung paano magkabit nito. Pero sa totoo lang, manood lang ako sa YouTube.
Yan. So ito, sinukat ko na kanina pa. Ay! Kakabit natin ito. Lalagyan natin dito. Sukat ko natin. Para sa kabitan ng roof rack. Dito, susukatin lang natin. Hindi pala ito. Ano, tatanggal lang. Saan yung tanda natin ito? Yung tanda na ako. Kailangan natin putulin. Matigas mo. Medyo matigas ah. Kumakain. Ito, kutsilyo. Dapat tuwid. Medyo matigas siya. Okay, putol ko ito. Wala na balikan. Putol na. <laughs> Wala na balikan to. Pinutol na natin. Balik natin. Balik na natin itong dulo din. Tingnan natin. Sakto. So, ilalagay na natin siya. Ayusin lang muna natin. <clears throat> Higpitan natin ng konti. Konting higpit. Para hindi lang matanggal o mag-loose. Tapos papasok na natin. Yun o. Sobrang. Yan. Higpitan na natin gamit ito. Dapat lapat na lapat. Tsaka secure na secure. Yan na yung magiging itsura niya. Higpitan ko lang ng konti muna. Yan. Tapos luluwagan natin ng konti ito para bumuka ng magandang buka. Yan. Tsaka natin higpitan ulit. Para sigurado talaga ano, hindi malalaglag yung gamit natin. <clears throat> Tsaka ilapat mo mabuti. Lapat na lapat lapat. Diba? Luwagan pa natin. Yan. Yan. Sisecure mo. Sisecure ko muna. Kung maganda na. Mahigpit. Kailangan higpit na higpit. Baka lumipad ang ating ano, gamit. Tsaka natin ito. Para higpit na higpit. Ayos. Sakto-sakto. Yan na itsura niya. Diba? Saktong pagkakaputol. Tapos ikakabit muna natin yan bago natin sukatin yung kabila. Yan. Sisecure ko muna. Gamit ang tornilyo niya para saktong-sakto sa kabila. Yan lang natin.
Kabit lang natin ng ano lang naman. Pansamantala. Para pag lagay mo yung kabila ay saktong-sakto. Dapat malapat. Pansamantala lang naman. Ayan. Okay, doon tayo sa kabila. Tapos yan na siya. Susukatin natin dahil ito yung butas niya na paglalagyan. So, yan. Tama-tama lang. Pepesta na natin siya. Yan. Tatandaan na natin. Yan, saktong-sakto. Sisilipin pa rin natin. Okay. Sumang-sumang konti. Yan. Sakto lang. Tandaan na natin. Yan. So, ganun din, katulad sa kabila. Yan. Babawasan natin yung goma. Hatakin mo lang dito. Susungkitin. Singapin mo na yung tanda natin. Yan. Naiikot yan. Ito na ito. Tapos balik natin ito. Tinandaan natin isa. Hindi na natin puputulin. Susukatin natin yung mamaya sa kabila. Dapat pantay na pantay. Balik. Balik mo lang ulit. Madali lang naman ibalik. Diba? Moment of truth kung kasya kasya. Ayun, kung kasya. Pinasok. Nalaglag. <laughs> Pinasok mo. Nalaglag. Ulit. Nalaglag. Nalalaglag. Higpitan lang natin ng konti. Konting-konti lang. Hindi lang siya malalim. Ayan. Medyo masikip siya. Hmm. Kailangan bawasan. Sikip siya, tumatama. Siguro adjust lang natin. Ayan. Yan, pumasok na. Hindi siya kasya. Ito kabila kayo. Tumatama siya dito. Tandaan mo. Kahit dito hindi kasya. Kailangan bawasan. Kunin ito isa. Medyo labas yung isa eh. Hindi kasya. Yung isa mukhang kasya. Masikip talaga siya. Hindi siya sukat. So, ibig sabihin, ano may problema? Hmm. Alam ko na problema. Hapit pala itong isa. Ito hapit. Kailangan paluwagan. Kaya masikip sa pumasok. So, paluwagan natin yan. Mahirap siya lang pumasok. Nakahigpit na kasi agad eh.
Ayun na. Pumasok na. Pumasok na siya. Pasok na. Ayos, pasok na. Kailangan natin. Tama. Baka mamaya. Pinasok ko nga, hindi naman tama. <laughs> Sukatin din natin sa kabila. Yan. Sakto dun sa kabila. Kabit naman natin ito para sigurado tayo. Bago natin hapitin. Ayos. Ayos. Sakto-sakto. Sunod lang natin ng konti. Yan natin ibang. Yan o. <clears throat> Lapat na lapat. Hapitin na uli natin. Ito yung panghapit para bumuka siya ulit. Hapitin na uli natin. Hapitin natin yung sakto-sakto lang. Baka nang bumuka to. <laughs> Sobra. Sakto-sakto ang hapit lang. Yan. Sakto. Hapitin natin ito. Para hindi gumalaw. Yan na. Ganun lang. Sakto. Sukatin naman natin sa kabila. Same process lang. Ano sa kabila. Tama din, tandaan. Tapos, ang taas na. So, ito na lang. Yan. Yan. Pitan lang natin. Pitan natin mabuti at baka lumipad ang ating mga bagahe sa ibabaw. Parang sinukat. Hmm. Yan, nakaset na. Kakabit naman natin. Ayan, punta naman tayo. Higpitan na natin ito. Tanggalin na natin itong liya bago natin ikabit. Higpitan natin mabuti.
Yeah. Yung panggit natin. Okay. Yung panggit natin. Hindi natin pamilya. Ano? Yeah. Perfect. Perfect. So, kabit na rin natin ito. Ito. Ngayon sa gitna. Tutunin na rin natin. Tama. So, yun lang. Dalawa. Dalawa. Ah, tama lang. Kala ko ito ulam. <laughs> Tama lang.
Ayan, na-set up na natin. Lalagay na natin. Pero wag muna yung goma muna natin ang ilalagay.
Ah, ang pagod. Ayan. Ang pangit ang goma to. Ah, pagod ito. Kabila pa. Ayan. Diba? Hmm, ito. Hmm. So, ito. Kailangan natin kunin yung pang-ibabaw. Ayan. Para saktong-sakto yung goma. Tatansyahin natin mabuti. Parang maliit. Ayan, okay na. Hmm. Tansyahin na natin. So, ayan. Yung taas masyado nito. Ito. Taas masyado. Adjust ito.
Nag-aalala ko pa isa. <laughs> Ito, baka sablay ang gawa. Dapat siguro nakaganito. Oo, nakaganito dapat. Tanggal ko. Ay, ang ating baliktad. Kaya taas. Yan. Ay, pakabila. Gusto ko rin. So, ituloy na natin. Mahirap din pag magkabit nito. D I Y tayo. Lagyan ko ng goma niya ito. Hindi ko na may galaw kasi sakto na kasi siya. Okay. Tutornilyo na natin lahat. Ito pang ito. Cover. Tapos dito natin tutornilyo. Stability. Tapos na. Tapos, oh. Ah. Barat, tibay na. Kabila na lahat, kaya tutornilyo ko na. At pakita mo lang ang resulta. Mapapagod ako kabit yun.
So, ayan na. Lapat na siya kahit di pa nakalagay. Diba? Binend ko siya ng konti kasi medyo sobrang tuwid siya. Itong ba, Innova, pag ganun siya. O slant. Kaya binend ko ng konti itong bakal niya. At ayan, naging sakto na. Konting bend lang. So, itornilyo, tutornilyo na natin at ikakabit na natin. Let's go. So, ayan na ang ating finished product. Okay na okay naman siya. Oh, kapit na kapit. Problema lang, ayaw ko lang ito. May awang. Hindi siya masyadong kasukat talaga. Pero pwede naman natin remedyohan yan pagka sinipag tayo. Pero overall, maganda man.
So, ito na yung finished product. Medyo mahirap lang siya talaga ikabit. Pero meron namang YouTube na madaming nagkakabit nito at doon ako nanood at natutunan ko rin. Kasi masyadong mahal sa kasa. Itong roof rails lang, nasa five thousand na. E balak ko rin bumili ng roof rack para lagayan mismo ng mga bagahe kasi medyo maliit lang din tong Innova at kaunti lang yung kasyang tao. Kaya para yung mga bagahe ay sa taas na lang. So next video natin ay magkakabit naman tayo ng roof rack.